Kaya pala takot na takot yung nakasalubong natin kanina.
Dila.
Nanginginig.
Ang lakas bro, ang lakas.
Ha?
Ang lakas. Ramdam na ramdam ko yung lakas niya talaga oh.
Rason na nito. Ano yun? Dila o?
Yan mga idol, no?
Ano? Kasi ano dila?
Kitang-kita nyo.
Parang dila niya yan bro.
Ha?
Ang haba.
Ang haba naman.
Ang haba ng dila.
Di naman dila tik-tik.
Tik-tik. Yan ang tinatawag na tik-tik dito. Uy. Oh.
Hindi pa ako sure, hindi pa ako sure.
Parang mga ano.
Yan ang tinatawag na tik-tik dito.
Parang manok. Parang manok yung boses niya.
Oh. Tumatakbo.
Sumibat. Bakit kaya?
Tara.
May plano to ha.
Hindi tayo kita. Dapat umatake na siya. Umuutos siya.
Yan, biglang nawala. Namamato bro.
Ano yun bro?
Namamato na.
Ano to?
So ayan.
Check lang. 1, 2, 3, play.
So ayan mga lodi.
Yan guys, patuloy pa rin tayo, no? Sa paghahanap sa taong na sagupa po namin.
Yan. Tuloy pa rin tayo sa paghahunting ng mga wakwak, wakwak, maligno at tik-tik.
Yung tik-tik daw at yung isa tayo. Tingnan natin kung ha?
Bro, may narinig ako bro.
Ano yan bro?
Hindi nyo narinig yun? Wala. Meron boses bro.
May busis nga oh.
Delikado to.
Ayan mga lodi. May nadinig silang dukyo na busis.
Bro, pa may nakikita.
Tik-tik raw.
Bakit?
Oh.
Ito na siguro yun bro. Ito yung sinasabi nila. Oh? Ang ganyan. Ito na yun siguro. Ito yung sinasabi ng lalaki kanina.
Tahimik kayo para marinig.
Yan siguro yon.
Bigla na.
Narinig mo yun?
Kaya nga hinahanap ko sa taas ng puno.
Huwag kayo kumpiyansa.
Sige bro.
Meron na.
Ay, parang mungaan.
Parang manok.
Oo, parang manok.
Okay, huwag kayong kumpiyansa kasi
Wow.
ibang uri ng wakwak to.
Baka manok yan bro. May ano.
Baka manok siguro yan bro.
Parang manok, parang manok.
Baka may piso.
Piso.
Oo.
Pisan ba, pisan?
Bagong pugad ba?
Puntahan natin bro. Baka manok yan.
Hmm. O parang tik-tik yan eh.
Yan talaga oh.
O tik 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 tik.
Ibang busis no?
Mm-hmm.
Wow. Huwag tayong magkumpiyansa sa likod.
Ito rin ha, huwag niyong kalimutan talaga.
Hala! Tik-tik bro.
Ano yan?
Ang taas ng dila bro.
Ito na ba yun?
Lah, ang haba ng dila. Lah. Saan galing yan bro?
Ano ba yung nasa bibig niya? Dila? Ang haba naman.
Iwan ko eh.
Kaya nga. Lah.
Ito na ba yung sinasabi natin?
Kaya pala takot na takot yung nakasalubong natin kanina.
Dila.
Nanginginig.
Ang lakas bro, ang lakas.
Ha?
Ang lakas. Ramdam na ramdam ko yung lakas niya talaga oh.
Rason na natin.
Huwag kumpiyansa ha. Ibang lahi ito ng wakwak to.
Lah.
Ang lakas bro.
Ang lakas, sobrang lakas bro.
Hindi ito yung na-encounter natin nung nakaraan.
Ayan o.
Mas malakas to. Ano ba yung nasa bibig niya?
Ano yun? Dila o?
Yan mga idol no.
Ano? Tapos dila.
Kitang-kita nyo.
Parang dila niya yan bro.
Ha?
Ang haba.
Ang haba naman.
Ang haba ng dila.
Ganun bang dila sa tik-tik?
Tik-tik. Yan ang tinatawag na tik-tik dito. Uy. Oh.
Hindi pa ako sure, hindi pa ako sure.
Parang mga ano.
Yan ang tinatawag na tik-tik dito.
Parang manok. Parang manok yung boses niya.
Yan.
Ano yun? Parang maghanap siya. Ano kayong hinanap niya? Oh!
Tumatakbo.
Sumibat. Bakit kaya?
May plano to ha.
Hindi ba ito? Dapat umatake na siya. Umulatos siya.
Yan, biglang nawala. Ang lakas ng... Bro, ang lakas bro na puwersa niya bro.
Malakas siya.
Oh. Biglang nawala. Ayan, mga idol. <laughs> Biglang nawala.
Wow. Wow, yun, ayun.
Ingat bro.
Ayun. Wow. Wow, ayun. Ayun bro.
Ano yun?
Ang laki ng paniki.
Paniki?
Oo. Oh. <clears throat> Oh.
Bro, alerto bro, baka nagtatago lang yun sa gilid-gilid ba at biglang umatake.
Kaya nga bro.
Iiwasan natin. Kaya alerto talaga bawat hakbang, bawat galaw.
Oh.
Nagulat. Bro, nandito bro.
Ha?
Nandito.
Yan. Wow, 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 bro. Oh, bro. Ah. Ah, bro. Ah.
Tigtiil.
Ay, karon ka.
Bro, huwag kumpiyansa bro.
Lakas bro.
Ha?
Tinatablan, di tinatablan.
Di ba lang.
Huwa!
Malakas bro.
Gi.
Malakas bro.
Huh! Uy, uy, bro. Uy. Ah. Yan ka bro.
Oh, parang natablan.
Huh! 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 Ah! Ah!
Ayos ka na bro.
Sige bro.
Yup. Ayo ah. Yup. Mahina ka rin.
Gi.
Yup.
Ala.
Ala, ala, ala.
Katawa raman bro.
Kakaibang boses. Tumawa, bro.
Tumawa.
Tumawa bro, tumawa bro.
Tumawa.
Hop. Lapitan natin bro, para mahawakan natin.
Sige. Ah, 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 bro, bro. Oh.
Uy, nasaktan siya, bro. Salamat, kaibigan. Batan.
Ang lakas ah. Muntikan na ako nagkagat ah. Wah.
Nasaktan siya, nasaktan siya.
Ang lakas.
Buti na lang dumating si kaibigan Batan.
Buti dumating si Batan. Kaibigan Batan.
Buti na lang dumating yung kaibigan mo bro.
Ang lakas niya, bro.
Ang lakas, muntikan na ako ah.
Napakalakas niya.
Sundan natin bro.
Tara, tara.
Muntikan na ako.
Ay, lumapit si kaibigan ng Batan.
Tumakbo siya, natatakot siya. Sa ano,
Kaya pala eh, napakalaking buwan oh.
ng
Napakabilog. Kaya pala ano, napakailap niya. Kasi
sabi.
marami sila ngayon.
Sa nagtatago na yun.
Kaya napakailap nila. Napakabilog kasi ang buwan.
Saan ka na? Uy! Baka ang layo na oh.
Ay, nandun siya sa ibabaw.
Nandun na sa taas oh.
Ha? Nasaan?
Inuyog-uyog yung saging.
Oh, andun.
Bro, baka binutasan niyo yung saging, bro.
Ha?
Baka binutasan niya at tinira.
Oh my God.
Tik kamay na tik-tik to.
Tinira niyang saging siguro.
Baka manimaho yung saging, ha?
Nasaan na yun?
Ito, nandito sa ibabaw.
Oh.
Uy!
Hoy.
Uy! Nambabato, bro!
Huwag kayong ano bro, kumpiyansa. Nang mabato na.
Nambabato.
Saan?
Nakita na.
Wow.
Nakita niyo?
Wala eh.
Nawala.
Saan na banda yun?
Wow. Baka umakyat sa puno. Baka umakyat sa puno.
Ayun o.
Ha?
Nandito. Ayun o. Ayun yung mukha niya.
Ay, ayun oh. Ayun.
Saan dumaan yan?
Ito siguro yun umakyat.
Dito sa ano. Napakasukal na damuhan. Dito. Oh.
Malalim pala.
Wow.
Uy.
Oh.
Delikado to, bro.
Oh. Huwag kang magkumpiyansa, bro. Baka buhatin niya yung malaking bato.
Ingat ha.
Baka buhatin niya yung malaking bato tapos ibato sa atin. Ibato niya sa atin yung malaking bato. Eh, ang matamaan ay huwag magalit.
Matamaan ka dyan, bro. Hindi, bro.
Oh, yun, yun. Yun.
Ang babato siya, bro.
Liputin natin dito sa gilid.
Huwag lalapit, bro.
Ha?
Huwag lalapit.
Ano ba yung ibinato niya, bro?
Tuyukan.
Bakit ang baho?
Tai yan, bro. Wow! Dito. Punta natin dito. Andun siya. Andun siya. Andun. Kakapangin natin dito. Nasaan na yun? Nawala. Nawala. Ayun, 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 ayun. Ayun. Medyo mataas, matirik dito, bro.
Huwag na habulin, bro.
Matirik.
Ba't nang daan dito, bro?
Baka patibong yan.
Huwag mo na habulin, bro. Baka patibong yan, bro. Delikado pa tayo dyan. Oh.
Talaga yung boses niya.
Huwag mo na habulin yan, bro. Huwag kang magkumpiyansa, bro. May niyog sa taas, bro.
Ayos lang kayo dyan. Wala bang ano dyan?
Wala man, bro.
Bantayan nyo rin sa likuran ha. Yung sa daan, baka may biglang umatake dyan.
Mahina yung flashlight na.
Tumakbo doon sa dulo, bro. Tumakbo doon. Wow. Wow. Huwag kang magkumpiyansa, bro. Namamato, bro.
Nandyan ba sa ibaba?
Nasa taas. Nasa taas.
Wow, yun, yun. Namamato, bro.
Ano yun bro?
Namamato na.
Ano to?
O, ayan.
Bro, nakalagay.
Tik-tik ka ng ina mo. Namamato na eh. Sobrang tapang.
Mabaho yung hinagis niya kanina.
Kaya nga.
Parang nambabato ng tae. Andun siya sa ibabaw bro. Ano, ayun oh.
Baba ka dito.
Ayun talaga siya oh.
Saan?
Ayun oh. Kaso nga lang, ano, paakyat kasi. Delikado akyatin.
Ay, huwag mo na akyatin, bro. Ay, ayun oh.
Yun nga, yun nga.
Ayun oh.
Kita nyo?
Oh, ayun.
Oh, ayun oh.
Ayan.
Baba ka dito.
Napakatirik kasi. Tapos eh, parang patibong lang yan ba na magpahabol siya.
Baka may mga kasama dyan sa ibabaw.
Huwag mo na kaming lokohin. Marami kang kasama dyan.
Grabe itong tiktik na to.
Kaya nga.
Kaiba to, mas malakas siya kaysa dun sa mga dating wakwak na nahuli natin. Uy, anong ginagawa mo dyan sa saging?
Baka pinagsamantalahan mo yung saging.
Naku.
Wow. Oh, ayan.
Ayun mo, lumipat sa kabila.
Salubungin natin, bro.
Bro, ingat, ingat, bro, ingat ha.
Wow. Namamato na eh. Ayan oh. Ayan, ayan. Ayan. Bro, andito bro. Sige, hindi ka makababa dito. Oo, ingat kayo bro.
Ingat, ingat, ang babato. Mayulinti talaga tong tiktik na to.
Huwag kayong magkumpiyansa na mamato. Baka ibato niya yung malaking bato. O yan.
Tumawa pa.
O ayan oh, ayan oh. Ayun, ayun. Huwag kang magkumpiyansa dyan bro. Ayun oh.
Ingat mo, titing ha.
Oh. Ayun oh. Ayan oh. Gumuho yung noo. Gumuho yung ulo. Ayan, yung ulo na pinakita niya. Tapos nangangamoy tiktik. Yan. Wow. Ayun, ayun, ayun. Ayun oh.
Mahina talaga yung flashlight ko.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Hindi tinatablan bro, napakalakas.
Napakalakas nga.
Napakalakas.
Oo.
Bro, bro! Withdraw bro, withdraw bro! Withdraw bro, sabi ni kaibigan Ibatan.
Tara, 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 tara. Napakalakas niya.
Withdraw bro, withdraw bro.
Oras kasi nila ngayon kasi malaki ang buwan. Tara.
Bro, tayo bro.
Tara.
Yun lang yun, yun lang, sabi ni kaibigan Ibatan.